Buwan ng Hulyo nang umugong ang usapin tungkol sa planong pagmimina ng Crescent Mining and Development Corporation sa limang daan at tatlumpu't apat na ektaryang lupain sa dalawang barangay sa Mankayan, Benguet. Pero mas lalong uminit ang usapin tungkol dito nang payagan ng Mines and Geosciences Bureau Cordillera ang exploration ng kumpanya.
I, I guess the way I see the, the two-year work program is essentially for us to do work to prove to you that we aren't gonna have the impact that you think it's gonna have. Of course, if we got to the end of that two years and it proved that they had the impact, our mine won't be approved.
Ayon sa kumpanya, layunin ng exploration na suriin ang yamang mineral sa lugar. Pero ang mga residente, mariin itong tinutulan. Anila, ayaw raw nilang maranasan ang ilang problemang dulot ng pagmimina.
Alam naman nila na yung buhay namin dito ay dito kami mabubuhay, yung farming. Saan ba kami kukuha ng kanin kung masisira yung tanim namin dito? Kagaya yung tubig. Yung tubig, kulang yung tubig na pang ano namin sa mga tanim namin. At saka masisira yung tubig dito hanggang pumunta sa baba.
Isa sa kanilang pinangangamba ay baka mauwi sa open pit mining ang isasagawang pagmimina. Ito ay ang paghuhukay ng lupa at maaaring magresulta sa pagkakakalbo ng kabundukan, pagguho ng lupa at pagdaloy ng latak ng mina sa mga ilog at sakahan.
Tan apay kami na usa kay sumusupport sidi sin ed kanami ay di da baba mid Kabakabar di talaga sin mapuan din ay uh, danum met lang ay man-supply sin ay uh, Bulalacao ay Guinaoang.
Dahil dito, pinag-aaralan na ng mga residente na humingi ng Writ of Kalikasan sa Korte Suprema, Court of Appeals o Regional Trial Court. Isa itong kautusan para protektahan ang isang lugar mula sa pagkasira. Kung magkataon daw, maaaring ipatigil o iparipaso ng korte ang operasyon ng kumpanya.
Na naisalaysay met attorney di at ako ay mangsalaknib sinay ano. Isu nga kakakon kasi kami kanan ng kapitan ta i, ituloy tako din kalikasan na rin. Tapos i-apply tako sinay ili tako.
Pero ipinangangamba rin nila na baka maisyuhan sila ng Temporary Restraining Order o T R O, gaya ng nangyaring demonstrasyon ng mga residente laban sa isang mining company sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Ang T R O ay pansamantalang kautusan sa korte para pigilan ang isang partido sa paggawa ng aksyon. Karaniwang bisa nito ay dalawampung araw sa R T C at maaaring umabot naman hanggang animnapung araw sa Court of Appeals o Korte Suprema. Ayon sa mga residente, maaari daw itong gamitin ng kumpanya.
Di gurguraan tako din ay uh, kumpanya. Baken datako ay mangiginura ay ipugaw. Kaman din di waday man sin ay partes di kumpanya makiubra ay ibata ko met lang. Adi gapu ta manubra dat kumpanya yan ilisian tako da no mandegaan gan adi tako yan da ila. Tan ipugaw tako ngarud kaman na di.
No panggep di ko questionaran da nga kwan ti Legality, day kuan ti Crescent, they are advised, adu met ti legal remedies. Adu ti legal remedies nga mabalin nga aramiden da. And uh, for your information also, we have not issued the drilling permit to uh, the Crescent. And we are waiting for uh, the clearance coming from the barangay.
Ayon naman sa mga environmental advocates, maaaring kontrahin ang posibleng ibibigay na T R O at hilingin sa M G B C A R ang suspension ng permit o ipasa ng L G U ang resolusyon ng pagtutol sa proyekto. Vanessa Bugtong, R N G News.